Kung talagang susunod sila kay Presidente, sige, Mister President, di namin i-impeach, papasukin nila ang I C C nang magkaroon ng warrant of arrest yung mag-ama at mawala na sa politikang Pilipinas.
Uh, parang may pivot, ah.
Well, yan po talaga ang uh, mas malawakang larawan kung anong nangyayari. Para po talagang nagdeklara ng gera itong si Speaker laban sa mga Duterte.
Sa I C C, itong House Resolution number one four seven seven, urging the appropriate Philippine government departments and agencies to extend their full cooperation to the Office of the Prosecutor of the International Criminal Court, o I C C, with respect to its uh, investigation of any alleged crime within the jurisdiction of the I C C, including but not limited to the crime against humanity of murder committed in the Philippines in the context of the so-called War on Drugs campaign. Ano pong masasabi ninyo dito?
Well, tingin ko yan ay kontra Duterte pa rin. Mm. At kontra V P Sara pa rin yan dahil ang nababalita ay kasama rin daw doon sa mga imbestiga ng I C C ang V P Sara. So kung talagang susunod sila kay Presidente, sige, Mister President, di namin i-impeach, papasukin nila ang I C C nang magkaroon ng warrant of arrest yung mag-ama at mawala na sa politikang Pilipinas.
Uh, parang may pivot, ah.
Well, yan po talaga ang uh, mas malawakang larawan kung anong nangyayari. Para po talagang nagdeklara ng gera itong si Speaker laban sa mga Duterte. Eh sa akin naman, wala namang masamang tinapay na ipinakita si ang mga Duterte sa kanya until siya ang gumalaw na tinanggal si P G M A bilang isang senior um, speaker, no? At sa akin naman, eh, hindi naman niya maaalis yun eh, dahil nung kampanya, alam naman niya na dalawa sila ni P G M A ang palaging kasama ni V P Sara bilang chairman ng uh, Lakas, no? Si Speaker nagpapakilala kay V P Sara at si P G M A eh, palagi namin kasama kahit saan man kami mangampanya, no? Napakahirap gawin yun, ha? Dahil ako nga, mas bata ako sa kanila, eh, pagod na pagod ako talaga doon sa kampanya. Eh, mantakin mo sa edad ni P G M A, kasakasama pa siya kahit saan. So ngayon, uh, ang nakapagtataka is ito nga po, no? Ito yung dahilan kaya ang aking uh, uh, tingin, eh baka mamaya hindi rin masunod ang uh, P B B M. Kasi nagsalita na talaga si P B B M. Ewan ko kung makikita nyo yung uh, footage na yan. Kung meron tayong footage, do, tanungin natin dito sa ating mga kasama rito sa S M N I. Sinabi po yan ni P B B M nang ibinasura ng Appeals Chamber yung hinain ng Solgen na dapat hindi nga magtuloy ang investigasyon ng I C C at nabasura po yan. Alam nyo dun sa decision na yon, talaga binatikos ng Appellate Chamber ang O S G kasi mali-mali ang mga pinagagawa.
Kaya kung ako'y umiinit pong ulo ko dyan, eh talaga naman po may dahilan. Nakita po talaga doon. Nako, ay nako, sa mga susunod na araw, papakita ko sa inyo kung anong sabi ng appellate chamber na puro kapalpakan na O S G na ginawa ron. Kasi alam niyo, to begin with, hindi nila kinustyon talaga yung jurisdiction. Yung pinaka-fundamental question is, dahil nagbitiw na ang Pilipinas sa I C C, po pwede pa bang magtuloy? Abay, hindi sinagot. At ang sabi lang nila, gumagana hukuman na sa Pilipinas. Pero dalawa po yan eh. Dapat pumayag ang Pilipinas, nagbigay ng kanyang consent, at bukas at gumagana mga hukuman. Abay, hindi pala nila sinagot at hindi nila inargue na nung naging epektibo ang pagbitiw natin sa I C C, wala nang karapatan magsimula ng preliminary investigation ng piskal ng I C C. Ang sinimula niya, preliminary examination, pero hindi po yan kabahagi ng hukuman. Bakit ko nasabi yan? Kasi nga po, nung binuo yung I C C, tumututol ang mga Amerikano, napaka makapangyarihan ng prosecutor. Pwede niyang idemanda mga nakaupong presidente. So anong pananagutan niya? Eh sa Amerika, halal po ng taong bayan ng prosecutor. So gumawa sila ng isang innovation, bago, para lang mapagbigyan ng mga Amerikano. Gumawa sila ng pre-trial chamber na magbibigay ng confirmation sa lahat ng gagawin ng prosecutor. At ang sabi ng dalawang dissenting judges doon sa appellate tribunal, yung jurisdiction ng hukuman ay natitrigger kapag humingi na ng formal na abiso ang prosecutor sa pre-trial chamber na magsimula na ng preliminary investigation. Ang problema, nagbitiw na tayo bago pa man humingi ang prosecutor ng abiso na magtuloy sa preliminary investigation. So talagang wala na pong jurisdiction. Pero ang sabi po ng parehong pre-trial chamber at ng appellate chamber doon sa hinain ng O S G, eh hindi nyo sinabi eh. Eh alam mo talaga, ako naman kasi nashock eh. Kasi talagang palay-panay ang pulong namin dyan. Eh ako naman hindi nagbubuhat ng sariling bangko, pero ako lang naman yung Pilipino nandyan sa list of counsel ng I C C. Wala naman sa plano namin yung ginawa ni Solgen na biglang nag-file lang kung ano-ano na dapat ang inisyu lang eh yung issue ng jurisdiction. Wala nang iba dahil umalis na tayo, naging epektibo na yung pag-alis natin bago pa magsimula ng preliminary investigation ang piskal. Pero yan po ngayon ang ginagamit nila. Kasi ito pong nakakatakot ha. Nabasura yung apela ng Pilipinas, ng Solgen, at the same time nakasaad sa Rome Statute, isang beses mo lang po pwede gamitin yung lack of jurisdiction. So ang issue, kaya pa bang gamitin muli ang lack of jurisdiction? Well, ako naman po, hindi ako natatakot dyan. Dahil nung nagsampa naman ng Solgen, eh wala naman siyang kliyente eh. Ang <laughs> International Criminal Court, taong linilitis, hindi estado.
Pag meron nang nasampahan ng mga akusado dyan, may karapatan sila ngayon pumunta sa pre-trial chamber at questionin ang jurisdiction. Ako, hindi ako lalabas bilang tinalaga ng pres- abogado ni Presidente sa I C C. Hindi ako lalabas dun sa issue ng jurisdiction dahil malinaw po yan. Bumitiw na tayo bago nagsimula ng preliminary investigation ang prosecutor. Ang sinimulan lang nila habang tayo po ay uh, miyembro pa ng I C C, eh preliminary examination, eh baliwala po yun. Kasi yun, hindi pa talaga kabahagi ng proseso sa I C C. Ulitin ko po, dahil nga sa objection ng Amerika, nagkaroon sila ng pre-trial chamber confirmation. So yung jurisdiction talaga ng hukuman nagsimula lamang yung trigger, dalawa po kasi yan eh, jurisdiction para litisin ng krimen at saka yung trigger kung anong tatanggapin ng hukuman. Dapat yon miyembro pa ang Pilipinas. At yung mga panahon na yon, hindi rin po miyembro. Pero nakakalungkot po ngayon kasi binabasa ko yung desisyon, talaga naman paulit-ulit na binatikos ang Solgen. Bakit kasi hindi mo inargue yan? Ay nako, pero yun nga po nakakatakot. Sabi nila, minsan lang pwedeng gamitin yung lack of jurisdiction. Pero sa akin naman, kapag pinangalanan ng mga akusado, ang mga akusado ay may karapatan na magsabi na walang jurisdiction at hindi yan po pwedeng ipagkait. Ako naman sa mulat mula, ang sinasabi ko, ang tamang panahon para ilabas yan ay doon nga kapag meron ng mga akusado. Dahil wala namang personalidad ang Solgen meanwhile. Dapat yan yung ambahador lang ang nagpipirma-pirma dyan bilang kasapi ng I C C. No? Pero ang uh, resolution pong yan, ang timing suspect. Baka yan ang katugunan nila doon sa utos na presidenteng huwag niyong ituloy ang impeachment kay Sara. Mm. Paservan niyo na lang na warrant of arrest. Siguro ang sabi ng <laughs> kabilang kampo. Di po kayo magsasaksit. Dahil gagawin kong lahat ng aking makakaya bilang abogado ng I C C para po matupad ang ating pinirmahan sa I C C na papayag lamang tayo na ang I C C ay magkakaroon ng jurisdiction as a court of last resort. Lahat po ng demanda dapat dito muna sa Pilipinas sinasampa. At gagamitin na natin yung sinampang kaso ni France Castro upang patunayan na wala pong dahilan para sa ibang dayuhang uh, at banyagang hukuman magsampa ng kaso laban kay dating Presidente P R R D. Pwede po dito sa Pilipinas at tinanggap nga ng piskalya at ngayon po ay nagkakaroon na ng preliminary investigation. Yan po talaga ang kultura sa House. Protektahan ang speaker. Eh ang nakakatawa nga rito, sinasabi nila nasira daw ang imahe ng speaker, ang speaker naman tikom ang bibig. O bakit mas, mas concerned pa yung mga congressmen sa reputasyon ng speaker? Eh yung speaker di naman nagsasalita, di ba? So yun ang Irony of it all, no? Mm-hmm. Pero yan po talaga ang kultura sa House. Nung minsan ako po ay naging bahagi niya, talaga naman pong parang Diyos ang speaker dyan. Lalong-lalo na sa panahon ng budget season. At hindi pa po na ipapasa, no, yung uh, pangtao ng budget for twenty twenty-four. So lahat po sila ay in suspended animation pa rin kung ano mga proyektong maiuwi nila sa kanilang mga distrito.
Uh, sa bandang dulo ng hearing naman, abay nasa in contempt rin si Doktora Lorraine Badoy. Dahil nga din daw sa hindi, dahil doon sa mga tanong na siyempre ang laban kasama ang bayan, eh natanong kung may ads ba o wala, eh naninindigan yun si Doc Lorraine na hindi mahalaga sa kanila yung ads dahil ang, ang, ang gusto nila eh matapos na at mabukasan ang C P P, N P A, N D F through massive information campaign sa kanilang programa. Eh, dalawa ng angkor ka, uh, Attorney Harry ang nasa in contempt sa mababang kapulungan.
Well, alam niyo po, ang huling uh, desisyon ng Korte Suprema dun sa Pharmally na isinite for contempt nga yung dalawang uh, iniimbestigahan dahil nagsasabi raw ng hindi katotohanan. At ang sabi ng ating Korte Suprema, mali po yun dahil kinakailangan meron munang due process ba- bago ipakulong. Eh dito po nakita natin, hindi naman po nadinig yung dalawa. Pinakulong na lang sila basta-basta. Dapat po nagkaroon ng hiwalay na pagdinig kung bakit sila dapat patawan ng parusa ng criminal contempt kasi ang contempt po ay kriminal. Dahil sa di umano ay ah, hindi pag-reveal ng source o di naman kaya yung pagsabi ng kasinungalingan. Eh, akma-akma po yung desisyon ng Korte Suprema, yung pinakabagong uh, desisyon ng Korte Suprema na kinakailangan pakinggan muna bago magpataw ng uh, parusa na kriminal dahil ang contempt po, dahil ikaw nga po ay uh, uh, mawawalan ng kalayaan na kalayaan, no? Eh kinakailangan dinggin muna ang uh, side ng mga kinocontempt, no? So sa ating mga kasama, konting uh, tiyaga lang po, pero itong ginawa nyo naman po ay sakripisyo para sa demokrasya. Hindi po kayo makakalimutan, pero naririyan po ating hukuman, dudulog po tayo at makakakuha tayo ng remedyo.
Mhm. Attorney, paano naman, ah, halimbawa sa sitwasyon na ah, may nagtatanong tapos ah, sasagot, pero ang feeling ng mga nagtatanong ay hindi tama para sa kanila at ah, gamitin yung kapangyarihan ah, na yun, pang-aabuso ba matawag doon?
Yan nga po ang tinatawag na grave abuse of discretion at denial of due process. Kasi ang pagdinig, eh dapat makinig ka. Huwag ka mag-insist sa sagot na gusto mo. Dahil pag ikay nagsagot na, pag ikaw ay nagpilit sa sagot na gusto mo, hindi mo pinakinggan yung tao. At yan po yung sinasabi na denial of due process na protektado rin ng ating saligang batas sa pamamagitan ng ating Bill of Rights.
Mhm. Gaya ba ng mga korte sa mga pagdinig po ba sa Kongreso, Kamara, sa Senado, may nakapiring pa rin po ba at nakahawak na timbangan dapat?
Well, dapat po, no? Kasi yan po ay po pwedeng maging dahilan para masupil ang kalayaan. At lahat po ng po pwedeng makasupil sa kalayaan, dapat di-, dinidinig po ang side ng mga iimpreso. No? At ito nga pong nangyari dyan na naman sa Kamara de Representante. Dahil ayaw nilang tanggapin ang mga sinasabi ng resource person, sila po ay pinaaresto. Pero gaya ng aking sabi, panandalian lang po yan. At tandaan natin na kapag naman nagkaroon ng desisyon na nalabag ang kanilang mga karapatan, may remedyo rin po itong dalawang ka-Eric at saka si Lorraine Badoy. Dahil siyempre po, nakasaad din sa batas na lahat ng tao na lumabag sa karapatang pantao ng kahit sino ay po pwedeng mapanagot po. No? Dahil napaka-importante po ng karapatang pantao.
Ibig sabihin yung mga ano, nagpataw noon or lahat ng mga present doon, kasi pagbobotohan din yan, di ba? Kumbaga collective ba yung pa- possible na kakaharapin nila?
Well, alam niyo po, although ito talaga ay uh, kapangyarihan ng Kongreso, pag ito naman po ay ginawa sa pamamaraan na labag sa karapatang pantao, meron din po yang pananagutan.
Mm-hmm. Halimbawa naman kasi uh, pwedeng irason na iba yung uh, ano, mapantay lang yung kapangyarihan ng uh, leg- legis- uh, legislative and uh, dito nga sa judiciary. Paano naman kung ganyan yung uh, irarason na attorney?
Pantay-pantay po talaga ang co-equal branches of government. Ang pagkakaiba, katungkulan talaga ng, ng hudikatura na panindigan ang supremacy ng ating saligang batas. Dahil nga pong saligang batas, sinabi po ni Ka Eric, yan po ang pinakamataas na batas na umiiral dito sa ating bayan.
Ang mga mambabatas lang ba ang may karapatan na mag-interpret ng batas or ang huling say niyan ay ang Korte Suprema?
Hindi nga po katungkulan ng ano yan eh, ng uh, uh, lehislatura. Ang kanilang katungkulan, bumuo at gumawa ng batas. Pero ang interpretasyon ng batas at ang ating saligang batas, tanging hukuman lang po ang gumagawa niyan. Alam nyo, kahapon may sinusulat akong pleading at yan po talaga ang naging consistent ruling ng ating uh, Korte Suprema. Dahil ang Korte Suprema ang tagapagtaguyod ng saligang batas, yan po ang katungkulan ng hudikatura, bigyan ng interpretasyon ng batas at hindi po yan katungkulan ng Kongreso.
Mm-hmm. Meron ka rin nabanggit parang dalawang kaso na may kaugnayan din dito. Yung isa, yung sa Pharmally, tsaka yung sa ano, pag-iimbestiga, tama ba? Yung tamang pag-iimbestiga?
Opo, uh, well, ito po yung kaso na kailan lang nadesisyonan, no, na kung saan ipinagbawal ni dating Presidente Duterte yung pagharap na ng uh, mga testigo dyan sa investigasyon ng Pharmally. Ang nagdemanda pa noon ay ang Senado at ang sabi ng Korte Suprema, premature yan dahil nga hindi mo naman sinunod pati yung sarili mong rules na dapat unang-una malinaw kung anong iniimbestiga at uh, dapat bibigyan ng pagkakataon talaga na masagot yung mga tanong na merong kinalaman sa batas na binubuo in connection with a um, investigation in aid of legislation. Kasi lahat naman po investigasyon ng Kongreso, hindi naman po yan para magpataw ng parusa kung merong mga nalabag na batas, kung hindi para po sa mga binubuong mga legislatura, mga, mga batas na binubuo ng Kongreso.
At Attorney, doon sa naging pasya kahapon, dahil uh, sa motion, ang first motion may nag-move na ipa-cite in contempt. As ang second motion, batay doon sa narinig ko kahapon, eh magpapasya sila kung gaano kahaba at kung saan i-detain. May narinig, may narinig ko kahapon, Attorney Harry, na hindi sa House, pero hindi siya congressman, na parang staff lang yata na nagsasabi na bulong-bulong doon na, eh, sa C T J natin ipakulong para magtanda, parang ganon. Possible ba yun, sir? Or sa House of Representatives na premises lang talaga pag na-cite in contempt ka?
Well, I think hayaan natin hukuman na magdesisyon dyan. Kasi bagamat may kapangyarihan sila magpakulong by way of contempt, tanging Korte Suprema pa lamang ang ating hukuman na mag- makapagsabi kung tama ba yung ginawa nila. So bago sila mag-isip kung saan ipakukulong, tignan muna natin kung sasang-ayunan sila ng ating hukuman.
Mananatili sila hanggat hindi na-adapt ang uh, committee report ng uh, Committee on Legislative Franchises. Pero, Attorney Harry, marami rin ang nagtatanong sa ating mga kababayan kung bakit nagkaroon ng undue haste. Ha? May mga nagtatanong dito doon sa pagdinig na last week lang, eh, the privilege speech, tapos agad-agad na refer sa committee, hindi pa raw tapos yung sesyon, tapos kamakalawa, may hearing na agad.
Well, patakaran po talaga yan eh.
Paano po yun?
At yan po talaga ang kultura sa House. Protektahan ang speaker. Eh, ang nakakatawa nga rito, sinasabi nila nasira daw ang imahe ng speaker, ang speaker naman, tikom ang bibig. O bakit mas, mas concerned pa yung mga congressmen sa reputasyon ng speaker? Eh, yung speaker di naman nagsasalita, di ba? So yun ang <laughs> irony of it all. No?
Mhm.
Pero yan po talaga ang kultura sa House. Nung minsan ako po ay naging bahagi niya, talaga naman pong parang Diyos ang speaker dyan. Lalong-lalo na sa panahon ng budget season. At hindi pa po na ipapasa, no, yung uh, pangtao ng budget for twenty twenty-four. So lahat po sila ay in suspended animation pa rin kung ano mga proyektong maiuwi nila sa kanilang mga distrito.